Mga kababayan. Tingnan mo, daming ibon, oh. <laughs> Ayan, oh. Hindi ko alam kung saan yan galing. Ang dami-dami. Ayan. Ang dami nila, oh. Ang dami. Hindi ko alam kung anong ibon yan, eh. Uwak? Tukmo? <laughs> Ang ganda-ganda, oh. <laughs> Marami sila. Bumaba sila galing doon sa puno. Dami, no? <laughs> Ay, lumilipad na si... Saan? Ayun na, ayun na. Lumilipad na sila. Ayun, ang dami. Ayun. <laughs> Hmm? Grabe, daming talaga, bird. Daming ibon. <laughs> Ayan, oh. Wow! Yeah! Oh, amazing! Oh, no! Very nice. Oh. <laughs>